Good morning, mga lods. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa BOOST POST. Pero bago ko po ito si-share sa inyo, nais ko lang po magpapasalamat sa aking mga followers, viewers, at sa aking mga bashers. <laughs> Ano ba daw po itong BOOST POST? Okay. Bibigyan ko po kayo ng pinakamalupit na halimbawa kung ano daw po itong BOOST POST. Ang BOOST POST, mga lods, ay may bayad po ito. Pag kinlik mo ito, ay may bayad po ito, mga lods. Ito po yung halimbawa, mga lods, sa BOOST POST. Halimbawa, magtatayo ka ng isang coffee shop, magtatayo ka ng restaurant, at magtayo ka ng kung anong negosyo ang itatayo mo. Pipindutin mo lang itong BOOST POST at pag nabayaran mo, once na mabayaran mo ito, ay marami pong makakakita ng inyong restaurant. Kung ano pong negosyo ang itatayo niyo, mga lods, at kailangan, gusto nyong ipopromote ang inyong negosyo, i-click mo lang itong BOOST POST para maraming makakakita sa iyong negosyo. Okay. Kasi ako, mga lods, hindi ko pa po ginagamit ang BOOST POST kasi may bayad po siya at wala pa naman tayong budget. <laughs> Pero kung gusto mo, lods, na ano, may extra kang income at babayaran mo ang BOOST POST, pwede naman para maraming makakita sa iyong kung anong business ang itatayo mo. Okay. Pero pwede naman na hindi nyo ipipindutin ang BOOST POST. Kagaya ko, mga lods, ako ay kakasahod ko lang sa Facebook pero hindi ko pa po pinipindot ang BOOST POST. Nasa inyo po yan, mga lods, kasi may bayad po ang BOOST POST. Okay. Gusto ko nga, mga lods, magtayo ako ng restaurant tapos ano, syempre, kailangan kong i-promote yung aking restaurant kaya kailangan kong magbayad sa BOOST POST para mas maraming tao, mas maraming audience ang makakakita sa aking business. Yun lang, mga lods. Thank you so much sa inyong panonood. Sana ay nakakatulong po sa inyo. Sharing is caring. Good morning. Thank you, mga lods. Bye. Thank you for my lipstick. <laughs> Bye, everyone.